Ai Ai delas Alas at Gerald Sibayan sa California nag-celebrate ng kanilang 10th anniversary. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Going strong ang relasyon ni Ai Ai delas Alas at mister nito na si Gerald Sibayan. Noong isang araw lamang ay nag-celebrate ang dalawa ng kanilang ika-10 anniversary sa San Francisco Bay Area, California, USA. Sa series na Instagram post ng komedyante, nilagyan niya ito ng caption na "One decade down, a forever to go, 10 years of togetherness." Kasabay nito ang pasasalamat ni Ai Ai sa Panginoon, sabay sabi nito ng "Mahal na mahal kita." Sa isang set ng pictures, nilapatan ito ni Ai Ai na awitin ni Stevie Wonder na "You Are the Sunshine of My Life," kung saan makikita ang mga ito na nakakasual na damit lamang. Sa isa pang set ng pictures, nakasuot naman ng skin tone top si Ai Ai na may cherry print na tama lamang para matakpan ang kanyang dibdib, habang si Gerald ay nakasuot ng tila men's tango outfit. Makikita ang dalawa sa harap ng Palace of Fine Arts, isang monumento na itinayo noong 1915. Nilagyan naman ito ni Ai Ai ng caption na "Happy 10th year anniversary, my darling. Love will keep us together. I love you so much." At nilagyan niya ito ng heart emojis. At yan ang balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.